Lala. <laughs> Dahan-dahan lang ha. <laughs> Yan ang lambing. Hmm, ito pa isa. Gusto rin lumapit to. <clears throat> Huwag kang masyadong lumapit ha. Hmm. Wala tayong pagkain eh. Halika na. Yung pusa, try mo lapitan. Yung isa. Pag lumayo, wag mong anuhin. <laughs> Ayaw niya lumapit, baka ayaw niya. Hayaan mo. Makalmutin ka niyan. <clears throat>
Tapos, sa ano,
<laughs>